May mga gabing hindi ka makakatulog. Hindi dahil sa kape, kundi dahil sa takot. Hindi dahil sa bangungot, kundi dahil sa kwento. Sa bawat katahimikan may bulong, sa bawat anino may gumagalaw, at sa bawat kwento may katotohanang ayaw mong madiskubre. Ako si Dark Hunter, at ngayong gabi, isasama kita sa paglubog ng dilim. Simulan na natin ang paglalakbay. Kung kaya mo. Bago tayo magsimula, huwag nating kalimutan pindutin ang ating subscribe button at tiyaking i-click ang notification para maging updated ka na rin sa aming mga latest upload. Gabi ng Nobyembre, dalawang libo labing siyam sa lungsod ng Cebu. Sa isang kalsadang madilim malapit sa pier, may isang lalaking kilala sa komunidad bilang si Kuya Ronel, isang truck driver na nangangalakal ng basura. Ilang taon na siyang umiikot gabi-gabi, naghahanap ng mapapakinabangan para maipambili ng gatas ng anak. Alas dos ng madaling araw, nadaanan niya ang isang malaking itim na sako. Mabigat, mabaho, pero nasanay na siya sa ganun. Walang imik, isinakay niya ito sa truck. Kinabukasan sa isang junk shop sa Talisay, habang iniisa-isa ang laman ng truck, may napansin ang isa sa mga staff. Isang selyadong bag na may zipper, mabigat, at may likidong tumutulo sa gilid. May kakaibang amoy, parang chemical na may halong hindi maipaliwanag. Binuksan nila ito. Kasabay ng pagbukas, ang sunod-sunod na sigawan. Isang katawan ng babae ang natagpuan. Hindi na makilala. Halos hindi na buo ang anyo nito at may mga bakas ng pananakit. Para bang pinag-eksperimentuhan o pinahirapan. Agad itong iniulat sa pulisya at agad din nilang sinimulan ang imbestigasyon. Pero mas lalong nakakabahala ang resulta nito.
Wala ni isang nakakakilala sa biktima. Walang ulat ng nawawala. Walang naghanap at tila wala ring nagmalasakit. Simula ng araw na yon, nagkakasakit ang mga tauhan ng junk shop. Lagnat, ubo, bangungot. Isang staff ang nagsabing may babae raw siyang nakikita gabi-gabi sa C C T V. Nakaputi, walang ulo. Tumitigil sa harap ng bag. Ang kaso ng natagpuang katawan sa pulisya ay sarado na. Walang suspek. Walang pagkakakilanlan. Pero hanggang ngayon, bawal nang tumanggap ng sako sa junk shop na iyon. Kahit sino pa ang magdala. Pebrero dalawang libo dalawampu. Isang pamilya ang lumipat sa bagong bahay sa Taguig. Si Mang Raul, ang kanyang asawang si Nena at ang dalawang anak. Bahay na nakuha nila sa murang halaga. Tahimik, malapit sa eskwelahan. Pero ilang araw pa lang napansin na nila ang kakaiba. May amoy mula sa banyo, parang nabubulok. Sabi ni Mang Raul, baka barado lang. Ang bunso, si Ellie, limang taong gulang, nagsimulang magkwento. May naririnig daw siyang umiiyak sa banyo tuwing gabi. Tuwing alas dos, isang babae daw, umiiyak, tapos sumusunod sa kanya sa kwarto. Hindi pinansin ng mga magulang. Hanggang sa gabi ng ikalabindalawa ng Pebrero, habang naliligo si Mang Raul, bigla siyang nadulas. Tumama ang siko niya sa pader ng banyo. May napansin siyang kakaiba sa tiles. Tinawag niya ang tubero. Sinimulang bakbakin ang pader. At doon, may isang buong kalansay na babae, nakaluhod. Parang nagmamakaawa. Walang damit. Nakabalot lang sa plastik ang ulo. Semento ang ginamit para itago siya. Sabi ng mga pulis, posibleng dating tenant ang biktima.
Pero walang record, walang report, walang kahit anong clue kung sino siya. Simula noon tuwing gabi kahit wala na ang pamilya, naririnig pa rin ng mga kapitbahay ang tunog ng tubig sa banyo. Bukas ang shower, boses ng babae na umiiyak. Hanggang ngayon nakatayo pa rin ang bahay, pero walang nagtatagal. At sa gate nito may isang sulat na laging isinusulat ng mga bagong tenant. Hindi siya nawawala. Nagagalit lang siya pag hindi siya pinapansin. two thousand eleven, Davao City. Isang estudyante sa kursong Fine Arts ang kumuha ng internship sa Provincial Capitol Building. Habang gumagawa ng photo documentation, may isang lumang silid ang kanyang napansin. Sarado, maalikabok at may markang Archive Room. Pinilit niyang kumuha ng ilang larawan mula sa siwang ng pinto gamit ang kanyang D S L R. Ngunit nang tingnan niya ang mga kuha, may isang litrato na bumago sa lahat. Isang babaeng duguan ang mukha, nakatingin sa lente. Hindi niya ito nakita sa mismong oras ng pagkuha. Nang i-upload niya ang larawang ito sa blog ng kanilang eskwelahan bilang bahagi ng internship project, mabilis itong nag-viral. Maraming estudyante at netizen ang nag-share, nagkomento, at nagtalo-talo kung edited ba ito o may totoong multo nga sa archive room. Pero isang araw matapos ma-upload ang litrato, nawala ang estudyante. Huli siyang nakita ng mga janitor sa harap ng parehong silid. Tila may hinihintay o pinakikinggan. Kinabukasan nang hindi pa rin siya matagpuan, binuksan ng mga guwardya ang silid. Wala siya sa loob. Pero may isang bagay na naiwan, ang kanyang D S L R camera. Nang silipin ang mga bagong larawan sa memory card, isang huling kuha ang nandoon. Ang estudyante, nakaupo, nakangiti. Katabi ang babaeng duguan sa litrato.
Mula noon, hindi na siya muling nakita. Ang silid ay agad na ipinasara, pinapako ang pinto at pininturahan ng itim. Ngunit ayon sa mga guwardyang nakaduty, tuwing may brownout sa gusali, laging ang silid na ito ang unang kusang bumubukas. Isang gabi ng Hulyo dalawang libo't labinlima, alas onse ng gabi, may janitor sa isang call center sa Ortigas na sumakay ng elevator galing basement. Pagpasok niya, may kasabay siyang babae. Maputi. Naka-company I D. Mukhang agent. Tahimik lang at hindi umiimik. Pero may isang bagay ang bumalot sa kanya ng takot. Wala itong refleksyon sa salamin ng elevator. Kinabukasan, isang babae ang natagpuang patay sa fire exit. Naka-uniforme. Nahulog. May tama sa ulo. At siya rin ang babaeng nakita sa elevator. Pero ang hindi alam ng iba, tatlong araw bago siya natagpuan, maraming empleyado na ang nagsasabing nakasabay nila ito sa elevator. Kahit matagal na itong hindi nagpapakita sa trabaho. Ayon sa building management, may part ng C C T V na palaging nagkaka-error sa pagitan ng alas onse ng gabi hanggang alas dose ng umaga. At kung minsan, kusa raw bumubukas ang elevator sa basement three, kahit walang taong nagpipindot. Ang kwento ng Elevator Girl ay ikinuwento na sa maraming shift. Pero ang tunay na tanong ay hindi kung totoo ba siya. Ang tanong ay, bakit siya bumabalik? At sino ang hinihintay niya?
Nangyari ito noong dalawang libo dalawampu't dalawa. Magkaibigan sina Jason at Alan, parehong taga-Cabanatuan, Nueva Ecija. Galing sila sa isang birthday party sa kalapit bayan, pasado alas nuwebe ng gabi nang magmotor pa uwi. Dumaan sila sa shortcut na daan sa barangay Maligaya, Provincial Road. Madilim at bihirang madaanan sa gabi. Mga dalawampung minuto pa lang ang biyahe nang mapansin ni Alan na parang nadaanan na nila yung bahay. May aso sa gilid ng kalsada. Kulay puti, tahimik lang, nakaupo. Lumipas ang labinlimang minuto, nadaanan nila ulit. Parehong bahay, parehong aso. Tiningnan ni Jason ang oras. Alas diyes na raw. Pinabilis nila ang takbo. Pero parang hindi sila umaabot sa dulo ng kalsada. Paulit-ulit ang daan. Paulit-ulit ang mga poste. Wala ring signal. Biglang bumagal ang motor. Parang huminto sa gitna ng daan. At doon nila narinig ang tunog ng huni ng ibon. Pero alas diyes ng gabi. Maya-maya, may ilaw sa malayo. Checkpoint. Tumakbo sila papunta roon. Paglapit nila sa mga tanod, tila gulat na gulat ang mga ito. Kanina pa namin kayo hinahanap. May aksidente kanina sa may paahon, dalawang lalaki. Nadulas ang motor, sabi ng tanod. Napatingin si Jason sa sarili. Wala naman siyang sugat. Buhay sila. Nakakagalaw, pero maya-maya may dumating na ambulansya. At mula sa loob, binaba ang stretcher. Dalawang bangkay, natatakpan ng kumot. At sa suot, parehong-pareho sa kanila. Pre, ano to? Sabi ni Jason. Biglang nagdilim ang paligid. Nawala ang mga tao. Nawala ang checkpoint. At sila bumalik sa gitna ng madilim na kalsada. Wala na ring motor. Naglakad na lang sila. Hanggang sa may nakita silang maliit na kubo. Ilaw lang ng kandila sa loob. Pinapasok sila ng isang matandang babae. Huli na kayo, dapat bago maghating gabi, nakalabas na kayo sa kalsadang yon, sabi niya. Nagtaka si Jason. Buhay pa ba kami? Tumitig ito sa kanila. Tanungin mo ulit sarili mo, iho, kung humihinga pa nga ba kayo.
Isang estudyanteng si Mariel, ikalawang taon sa kolehiyo, ang lumipat sa isang lumang boarding house malapit sa kaniyang unibersidad. Mura ang upa at tahimik ang paligid. Pero may isang bagay lang nakakaiba sa kanyang kwarto. Isang malaking antigong salamin na nakakabit sa dingding at hindi pwedeng tanggalin. Ayon sa caretaker, matagal na raw yung parte ng bahay. "Huwag mo na lang pansinin," sabi nito, "wala namang masama diyan." Noong unang gabi, habang nagsusuklay ng buhok si Mariel sa harap ng salamin, napansin niyang parang may dumaan sa likod niya, pero paglingon niya, wala naman. Naisip niyang pagod lang siya. Tinakpan niya ng kumot ang salamin. Pero paggising niya sa umaga, wala na ang kumot. Para bang may nagtanggal nito sa gabi. Makalipas ang ilang araw, unti-unti na niyang napansin. May mga kilos siyang hindi niya maalalang ginawa. Nakangiti sa salamin, kahit hindi naman siya talaga nakangiti. Nakatitig ng matagal sa sarili sa gabi o minsang may hawak siyang kutsilyo habang nakatingin sa refleksyon. Minsan, habang naliligo, naririnig niyang may tumatawag sa kanya mula sa kwarto. "Mariel, halika dito." Desidido siyang alamin ang nangyayari. Kinuhanan niya ng video ang sarili habang natutulog gamit ang lumang cellphone. Kinaumagahan, halos hindi siya makahinga sa nakita. Tumayo siya sa harap ng salamin habang tulog ang katawan niya sa kama. At sa video, ang salamin ay hindi nagre-reflect, wala siyang refleksyon. Pero may ibang nakatayo. Isang babae, kamukha niya. Pero duguan at nakangiti. Tumakbo siya palabas ng boarding house kinabukasan at hindi na bumalik. Ayon sa may-ari, ilang beses na raw paulit-ulit ang ganung kwento sa sinumang umuupa sa kwartong iyon. At ang salamin, di nila matanggal. Sabi ng mga matatanda sa lugar, iyon daw ay salamin ng kaluluwa.
At minsang humarap ka roon habang mahina ang loob mo. Baka may makatawid mula sa kabila. Hanggang ngayon, nandoon pa rin ang salamin sa silid na iyon. At minsan, kahit walang umuupa, may naririnig na tunog ng pagsisipilyo, paghilamos, o boses ng babaeng tila kausap ang sarili. Diyan muna nagtatapos ang ating paglalakbay sa dilim. Pero huwag kang kampante, may susunod pa. Ako si Dark Hunter at ito ang True Stories P H. Kung iniisip mong tapos na ang lahat, maghintay ka sa susunod na gabi dahil ang dilim hindi kailanman natutulog. Kung kinilabutan ka sa kwento, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Dahil dito sa True Stories P H, hindi lahat ng kwento ay natatapos. May ilan ay nagsisimula sa'yo. Hanggang sa muli, mga ka-true.